Magandang umaga po sa ating lahat, mga ka-idol. So ngayon, merong nagtanong sa akin kung bakit hindi ko pa daw naipakita kung paano tumira ng welding. Pero wala man lang akong naipakita kung paano gagamitin yung mga welding rod. Anong ibig sabihin? Ano ba dapat ang unahin, mga ka-idol? Unang-una, mga ka-idol, kailangan natin ng protection sa ating mukha kasi nakakasira to ng balat. Mayroong distansya ganyan. Hindi masyado malapit, didikit. Para yung penetration ng 6011 pumasok sa loob. Ito na gagawin natin ha. Ito yung tinatawag natin na 6011. Ang ibig sabihin nito ay pang penetration. Ito naman 6013 pang hotspot. Ito naman yung isa, yan ang tinatawag na 7080, yung pang final po. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano gagamitin ito. Kasi meron nagtatanong sa akin na itayo na daw itong steel column natin, pero hindi pa maipakita kung paano ginagawa. Alam ko namang maraming marunong ito, pero sa hindi pa nakakaalam, ito lang ang tuturo ko kasi hindi naman natin pwede ituro ng actual. Sige, ganito na lang mga ka-idol. Ito mga ka-idol, 6013. Ito yung kasunod na itira natin. So ito idol, ito kung nakikita, itong ano na yan, 6013 yung tinitira natin dito. So may kasunod pa yan, 7018. Yon ang pang final natin mga ka-idol, pang grooving na yon.
Mga idol, yung pinakita ko na kung paano gagamitin yung 6011 at 6013 at 66, 7080. Ito po yung 7080. Yan. Nakapenetrate po yan sa ilalim. Ayan, ayan. So, matibay. <coughs> Baka magtanong kayo kung bakit hindi ko tinitira dito sa may kolom po. Hindi ko na po kailangan na titira dito kasi tapos na po yan. Yan, yan. Tapos na po yan. Tapos ako lang mag-isa rito kasi linggo ngayon. Ayan, yan, yan. Yan. Yan kalalabasan na tinitira ko. Kaya hindi ako lumilipat ng isang lugar kasi nag-iisa lang ako dahil linggo ngayon, walang pasok. Mabigat kasi yung welding machine. Hindi ko po mailipat doon. Ako lang mag-isa. Pero sa hindi nakakaalam, yun lang po ang konting ituturo ko. Magandang umaga mga idol at subscribe lang sa ating YouTube channel, Brenz Construction TV, and sa ating Facebook page, Brenz Construction TV. Maraming salamat at mag-iingat tayong lahat sa ating gawain nga sa araw na ito, mga idol.